Dalawa ang patay sa salpukan ng pick-up at tricycle sa Marilog, Davao City.
Pahirapan ang pagsagip sa isa sa mga pasahero dahil naipit ang katawan nito.
Sumuko sa mga pulis ang driver ng pickup pero giit niya, aksidente ang nangyari. Nasa frontline balitang yan si News 5 Mindanao correspondent Bryll Montalvo.
Oh my God. Lalo, uya, uy.
Pahirapan ang pag-rescue ng mga residente sa babaeng yan. Ang kanyang katawan naipit sa sinakyan niyang umbak o tricycle na nabangga ng isang pick-up. Ang ibang pasahero napaupo. Ang iba humandusay sa daan. Meron pang tumilapon sa kanal. Dead on the spot ang 26 na taong gulang na driver ng tricycle. Agad namang dinala sa ospital ang mga pasaherong sugatan. Pero kalaunay namatay ang isang babaeng 6 na taong gulang. Base sa investigasyon, pauwi na galing reunion ang mga sakay ng tricycle nang salpukin ito ng kasalubong na pick-up.
Nagkaroon ng lost control sa manubela doon sa curve na portion doon sa Sitio Lanitom. Kaya nga yung pagka-lost control ng kanyang sasakyan, bumangga doon sa paparating na umbak.
Giit ng driver ng pick-up, aksidente ang nangyari.
Manghingi talaga ako sa kanilang lahat ng paumanhin ano mang nangyari dahil hindi man sa namin sinasadya.
Maituturing na accident-prone area ang bahaging ito ng National Highway kung saan nagsalpukan ng pickup truck at umbaka dahil maliban sa pakurba ang daan, blind spot pa ito para sa mga motorista. Nagpapagaling na ang mga sugatang pasahero sa ospital. Mahaharap naman sa patong-patong na reklamo ang driver ng pick-up. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5, Mindanao.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.